Nitong mga nakaraang araw, tumindi ang mga tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas nang maglabas ng matinding babala si Chinese Foreign Minister Wang Yi na kapag lumabag di umano ang Pilipinas sa kasunduan, ay tiyak na iiyak ang ating bansa. Ang babalang ito ay dumating sa gitna ng patuloy na mga alitan sa dagat sa South China Sea at sumasalamin sa mga komplikado ng rehiyonal na dinamika ng seguridad. Sa isang pulong noong ikadalawamput anim ng Hulyo, sa Vientiane, Laos, hinarap ni Wang Yi si Philippine Foreign Secretary Enrique Manalo sa ASEAN Summit. Binigyang diin niya na ang pagpapakilala ng mga sistema ng missile ng U S, partikular na ang Typhoon Missile System, ay maaaring magpalala ng mga tensyon sa rehiyon at humantong sa isang karera ng armas at militar na ganap na hindi naaayon sa interes at adhikain ng sambayanang Pilipino. Dagdag pa niya na kapag hindi ito ihinto ng Pilipinas ang pakikipagtulungan sa Amerika at paghingi ng tulong para sa mga pandigmang armas, ay posibleng tumaas pa ang mga tensyon sa pagitan ng China at ng ating bansa, at hindi magugustuhan ng Pilipinas ang gagawin ng mga Chino sa ating bansa, na lilikha ito ng regional tension at confrontation na mag-trigger ng arms race. Binanggit din ni Wang na ang positibo at negatibong mga aral ng relasyon ng China at Pilipinas sa mga nakalipas na buwan at taon ay nagpatunay na hindi madaling bumuo ng magandang relasyon, at kung magkaroon man ng magandang ugnayan ang dalawang bansa, ay madali lang itong sirain. Ayon pa kay Wang, ang relasyon ng China at Pilipinas ay kasalukuyang nahaharap sa malubhang kahirapan at hamon na nag-ugat sa katotohanan na ang panig ng Pilipinas ay paulit-ulit na lumabag sa pinagkasunduan ng dalawang bansa at sa sarili nitong mga pangako na patuloy na nagtulak sa paglabag sa mga karapatan sa karagatan na nasasakupan ng China. Bilang tugon, kinilala ni Manalo ang mahabang kasaysayan ng tradisyonal na pagkakaibigan sa pagitan ng Pilipinas at China at ang pagtatatag ng isang komprehensibong estratehikong ugnayang kooperatiba batay sa pantay na pagtrato at kapwa. Sinabi niya na ang Pilipinas ay nakatuon sa pagpapagaan ng sitwasyon sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon at pagharap sa mga pagkakaiba ng maayos. Binanggit din ni Manalo na ang kamakailang pagpupulong ng Bilateral Consultative Mechanism sa South China Sea, kung saan ang magkabilang panig ay sumang-ayon na pamahalaan ang maritime situation, ay sumasalamin sa mabuting kalooban ng magkabilang panig nang hindi na kompromiso ang kani-kanilang posisyon. Ipinahayag niya ang pagpayag ng Pilipinas na ipatupad ang pinagkasunduan at palakasin ang komunikasyon sa China sa taos-puso at pragmatikong paraan upang mapahusay ang tiwala sa isa't isa at mapabuti ang relasyong bilateral.
Samantala, sinindak din ni Wang ang Pilipinas na mas malala pa ang gagawin nila sa mga sundalong Filipino na maglalayag sa South China Sea kapag nilabag nito ang batas ng China, na posibleng ikakapahamak pa ng mga Philippine Coast Guard kapag naaktuhan ang mga ito sa karagatan ng China. At dapat magpaalam muna ang Pilipinas kung magkakaroon ito ng resupply mission sa Ayungin Shoal upang matutukan ng mabuti ng mga Chinese Coast Guard na walang karagdagang kagamitan na ihahatid ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Tila ba ginawa ng asong alol ng China ang Pilipinas dahil sa mga kakaiba nitong mga patakaran na tila damo lang ang tingin ng China sa ating bansa? Bilang karagdagang tugon sa kamakailang babala ni Chinese Foreign Minister Wang Yi sa Pilipinas tungkol sa deployment ng U S Intermediate Range Missiles, inulit ng gobyerno ng U S ang pangako nitong suportahan ang mga kaalyado nito sa rehiyon. Na tiningnan ng U S ang pag-deploy ng mga naturang missile system bilang isang kinakailangang hakbang para sa panrehiyong seguridad at katatagan, lalo na sa konteksto ng tumataas na tensyon sa South China Sea. Binigyang diin ng mga opisyal ng Estados Unidos na ang Pilipinas ay may pinakamataas na karapatan na gumawa ng sarili nitong mga desisyon sa pagtatanggol, kabilang ang pakikipagsosyo ng militar sa Amerika. Ipinapangatwiran nila na ang pagkakaroon ng mga puwersa ng U S at kagamitang militar sa Pilipinas ay naglalayong pahusayin ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng bansa at hadlangan ang pagsalakay sa rehiyon. Ang paninindigan na ito ay naaayon sa pangako ng U S sa mga kasunduan sa pagtatanggol sa isa't isa na nasa loob mismo ng Defense Treaty ng Amerika. Nagpahayag din ang U S ng mga alalahanin tungkol sa pagtaas ng paninindigan ng China sa South China Sea, kung saan nasangkot ito sa mga alitan sa teritoryo sa ilang bansa sa Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas. Nilinaw ng gobyerno ng U S na patuloy nitong susuportahan ang Pilipinas sa pagtataguyod ng mga karapatan at interes nito sa pinagtatalunang karagatan. Higit pa rito, inulit din ng mga opisyal ng Estados Unidos ang kahalagahan ng dialogo at diplomasya sa paglutas ng mga tensyon sa rehiyon. Hinikayat nila ang China at Pilipinas na makisali sa mga nakabubuo na talakayan upang matugunan ang kanilang mga pagkakaiba at maiwasan ang paglala ng sitwasyon. Subalit kahit magkaroon pa ng isang milyong pagpupulong sa China, ay hindi pa rin magbabago ang pag-uugali nito, at magpapatuloy pa rin ito sa pananakot sa Pilipinas upang tuluyan ang makuha ang mga karagatang inaangkin nito. Ang gobyerno ng Pilipinas ay hindi sumang-ayon sa mga plano ng China na dapat umanong magpaalam muna ang Pilipinas kung magkakaroon ng buwanang Rory Mission sa Ayungin Shoal.
Nagbigay ng matinding babala ang Estados Unidos sa China na kapag gumawa ulit sila ng pananakit sa mga Filipinong sundalo at gagawa ng mga pag-atake sa Pilipinas, ay tiyak na tutugon ang Amerika dito.
Japan and the Philippines. And it's truly an honor to have you both here as we begin this new era of a partnership. And today, we commit to writing that story in the future together. To building the Indo-Pacific that is free, open, prosperous, and secure for all. This is something I know you've discussed with Vice President Harris during her travel to the Indo-Pacific. And I want to be clear, the United States, the United States defense commitments to Japan and to the Philippines are ironclad. They're ironclad. As I've said before, any attack on Philippine aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our Mutual Defense Treaty.
Bilang conclusion, ang kinabukasan ng relasyon ng China at Pilipinas ay nababatay sa balanse, kung saan ang babala ni Wang Yi ay nagsisilbing matinding paalala ng mga potensyal na kahihinatnan ng mga pagtaas ng militar at ang kahalagahan ng diplomatikong pakikipag-ugnayan. Ang parehong mga bansa ay dapat mag-navigate sa kanilang komplikadong relasyon ng may pag-iingat na nakatuon sa dialogo at pakikipagtulungan upang maiwasan ang higit pang hidwaan at pagyamanin ang pagkakaunawaan sa isa't isa para sa kapakinabangan ng kanilang mga mamamayan. Ang mga darating na buwan ay magiging mahalaga sa pagtukoy kung kaya nilang lampasan ang kanilang kasalukuyang hindi pagkakasundo at magtrabaho patungo sa isang mas matatag at kapwa kapaki-pakinabang na partnership. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.